Yo, ayan no. <laughs> Magandang magandang hapon sa inyong lahat mga busing no. Ayan. So sa wakas dumating din no. Dumating din yung inantay ko na paano. Ayan, o, di ba? Salamat sa iyo. <clears throat> Shopee. <laughs> Yan naman, di ba? Clean cut tayo no. <laughs> Nagpasadya ako niyan para malagyan ng gamot yung kuan ko, yung nalalagas na buhok no. Yan, shout out kay kuano, kay Federal Iloilo Miguel. Ayan, shout out. <clears throat> Coins Repair Tutorial. Ayan, shout out, shout out idol no. Yan, mag-unboxing po tayo ngayon mga busing no. Ito po yung ito po, sandali. Salamat sa iyo. Dumating din Shopee. <laughs> Yan. <laughs> O, di ba? Dalawa po yan. Salamat sa nagpadala ha. <laughs> Shopee. <laughs> Yan. Ah, kuan po ito no. Um, bracket no, bracket at saka kuan at saka top box no. Bracket ng top box na ito sa para sa motor. Para pag mag-travel ako kahit na umulan, may mapaglagyan ako ng gamit ko no. Or pati yung pan, pati yung kung may bibilhin tayo, hindi ko na dadalhin yung kuan ko, yung ano ba yan, ice box. Pwede ko na dito ilagay oh. Yan. Bali thirty liters lang po ito, maliit lang no. Dahil yan lang nung nakayanan ko. At saka itong bracket na ito, bracket para sa Rusi talaga no. So yan, box natin mga busing ah, para makita nyo. Tapos ang gagawa na lang ako ng panibagong video pag ikabit na natin, okay? Yan, shout out. Sandali ah. Sino ba sunod? Darling O F W Vlog. Shout out. Oy, may mute ko lang ah, para kwan. Baka ma-C P R tayo. Yan, Darling O F W Vlog, shout out. Yan. Sa'yo naman ngayon. Marami ka na lumabas kasi ako kanina kaya naabutan nga po na hindi ko natapos pa yung pan. Ngayon sa mga ba latest na nag-upload na po ako, no? So magandang magandang hapon sa inyong lahat mga busing, at i-open ko na po ito, no? Para makita nating lahat. At eh, mamaya maikabit ko sa motor, gagawa na ako panibagong video, okay? Ito po. Yan. Wala akong mapagpwestuhan eh. Tingnan na lang. Ayan. Unahin natin itong ano, bracket. Okay? Para makita nyo. Tapos pag open pala plastic. <laughs> Oh, di ba? Hindi metal eh. <laughs> Yan, oh, di ba? Bracket para kabitan ito mamaya oh. Yan, oh, di ba? Yan po ito. Para talaga to sa naka-design sa Rusi Neptune. Yan.
Bracket na kabitan ng top box natin. Di ba? Yan. Uh, ganito yung posisyon niya mamaya oh, sa pan, sa motor. Yan. Para matak makakabit natin. Okay? So, ibahin ko na lang po yung kuha natin, no? Yung pag-video doon mamaya. Ito, nakadisenyo talaga ito sa Rusi. No? Pero parang ipaulit ko ito eh. Kasi pag ganito, tapos top box dito, nakayuko. Nakatuwad pa naman yung motor ko. Nakayuko. Pag i-kuan. Pero tignan lang natin mamaya. Pero pag nakayuko, ipaulit ko ito. Na medyo bababa ito, no? Yung sapwitan niya, mula dito hanggang dito, baba, ma, instead na kaganon, ipababa ko ngayon. Para hindi nakatuwad yung top box. Yan. thirty liters lang po ito yung nabili ko. Ha, ganda nito ah. At least may malalagyan akong kuan. May malalagyan ako ng mga gamit ko, no. Just in case na mag-ulan o mag-travel-travel tayo papuntang dagat, may mga may malalagyan ako ng gamit. Di ba? Hindi tayo mahirapan. Magbili ng isda doon sa kwan, sa Banate, sabay magdala ng gamit para magtambay muna sa tabing dagat, di ba? Kalbo, no? Ayan, oh, panipis na. <laughs> Hindi, may gam- may gamot kasi ako. May gamot ako kasi doon na Kirkland na hair grower, no? Para bumalik yung lago ng buhok ko dito sa buwan-bunan ko eh. Ninipis na eh. <laughs> Oh, bala. Ayun. Importante. Sa short video lang po ari yung gagawin ko para dalawa, para pang stock video ko po or pangdugtong ko muna sa pan para hanggang sa sixteen, or tingnan ko lang mamaya, no, kung gaano kahaba ang magawa natin din. Dugtungan ko na lang ng paggawa doon mamaya sa labas. Tapos gagawa na lang ako ng kwan, ng dalawa pang video para hanggang December sixteen, no? Eh, may stock pa ako dyan na dalawa. Tamang-tama yan hanggang December sixteen. Para yung pag-opening salvo ng plaza, fresh yung kwan natin, bago, bago yung mga kwan natin, yung video, no? Kasi pa-opening salvo na eh. Mamayang gabi, iikot ako dyan sa plaza, magbibideo tayo, tingnan natin yung... Dumaan kasi ako doon kanina, no? Bumili ng gata. Yan sa short ko mamaya, eh, palabas ko. Sa short ko, no, sa short makikita nyo yan. Yung ginataang alimasag. Yan. Na may papaya.
Nagpalengke ako kanina. Tapos nagpagupit. <laughs> Pero hindi ako nag-video. Nga mamayang gabi, iikot tayo sa plaza. Iikot ko kayo. Okay? Para makita nyo. Isang video ko yan. Kailangan ko ng tatlong video para hanggang December sixteen. No? Dala na yung stock dyan. Okay? So, ito na po. Moment of truth kung ano kalaki ito. Yan o. Yan. Shout out. M M Motor. <laughs> Yan. In-order ko to para magamit ko talaga. May magamit talaga akong fan. Kasi pag eh, laking tulong nito sa akin eh. Mas napakalaking tulong nito sa akin. Lalo pa pag mag-travel-travel, pag umulan. Diba? Ah, malaki na din naman pala eh. Yan o. Sandali pa. Ilabas ko lang. Mahirap kasi nahirapan kasi ako pag walang pan, walang mapaglagyan ng gamit. Yan, okay na dito. Malaki na to, oh. Yan, oh, di ba? Okay na to. Hmm. Paano? Ah. Yan, oh, di ba? Hmm. Ganito kalaki. Pwede na ma-, malagay dito yung tatlong kilong, oh, kahit limang kilo na limasag. Right? Di ba? Oh. Kahit na limang kilong alimasag, pwede na. <laughs> Oh, di ba? Ayos to, ayos. Tapos, pag nag-lock, ganyan. O, di ba? Okay. Ah, uh, di ba? Maganda. Oh. Napakalaking tulong nito sa akin. Ayan. Tapos, sandali ah. Ang lock nito dito. <laughs> Mamaya. Eh, assemble ko mo mamaya mga busing. Gagawan ko na lang ng panibagong video, no? Para kuan natin. Para makita natin ng mabuti sa motor na mismo, no? Yan po mga busing na ikakabit natin ito mamaya sa motor. I-assemble ko muna. Titignan kung anong kuan ito.
Diba? Para pag umalis, pag ikuan tayo, may gamit tayong kan, mapagtataguan kahit na umulan, no? Yan, o, diba? Nakakan. Tapos ito, ang ito, ikabit ko muna dito sa pan. Okay? Pero ito, ikabit natin mamaya bago lahat. Unahin ko yan muna. Okay? So, kita-kits, <clears throat> kita-kits na lang tayo doon mamaya sa labas mga busing ha. Gagawan ko na lang ulit. Or idudugtong ko na lang. Baka isang video na lang. Isang video mamayang gabi pag-ikot natin. Okay? Kita-kits mamaya ah. Yan. So ito po, tatanggalin ko ito. Tatanggalin ko ito. No? Sandali ah. Yan. Dumi. <laughs> Tatanggalin ko ito at saka ito para matanggal ko ito at makabit ko yung pan natin. Yung lagayan ng top box, okay? Ang po mga busing ay tanggalin ko lang para mapagkuhan ko kaagad, no, matak na na at kabit natin. Okay, sandali lang po ah. Yan po. So, tanggalin ko na po, natanggal ko na yung dalawang screw. <coughs> Tanggalin ko lang ito para makita ko, no. <laughs> Makita. Para makakuha natin kung tama ba. Pero eh, nakadisenyo ito sa Rusi Neptune eh. Oh, grabing dumi ah. <laughs> Hindi ko pa ito napalinisan. <laughs> Hindi ko pa nalinisan pala. Sandali, kukuha ko ng pan. Grabe na naman yung dumi, di ba? Last time na pag-ikuan natin, nilinis ko to, pero panay kasi yung ulan, eh lumalabas din ako. Pero minsan hindi na ako nagbibideo. May mga stock pa naman kasi. Diba? Kaya talaga. <laughs> Ayan. Ganyan mamaya. Tapos ari.
I-kuan ko lang muna, no, isusukat. Kung pwede ba talaga. O, di ba? Hindi oh. Nakadisenyo sa kwan, nakadisenyo sa Rusi, pero hindi eh, kwan, hindi eh, compatible oh. So, ang labas nito, ipaulit ko ito para magka-kwan dito, mag-fix. Yan. Dadalhin ko ito sa machine shop para matanggal ito, no? Para mag-fit din eh. Mapaplat ito. Na ganito lang. Yan. Para daw sa kan, para daw sa Neptune Rusi, pero hindi fit. Yan. So, walang choice, no? Putulin ito, tapos i-adjust nila. Fix nila yan ulit. At bubutasan ng panibago. Yan. Oh. Ito na lang. Dadalhin ko na lang sa kan mga busing nga, dugtungan na lang po natin ha. Bueno, dadalhin ko na lang po dahil hindi fix, hindi fit sa kan ko sa motor. Ang solusyon, dadalhin sa machine, sa talyer, no, para iayusin ito. Para ma-fix nila dito. Okay? So, bibidyo lang ako sa talyer. Oo, sa talyer. <laughs> Di ba? Dito na.
Yan, dito na po tayo sa bahay. <laughs> Oh, nagdaming butas, oh. <laughs> Hindi, pinasadya ko talaga, no, baliktarin na lang para gumawa na lang panibagong butas para magsigo, no. Yan, salamat sa classmate ko na yon, kay Jeremy. Oh, di ba? Ito po. Di ba? Sigo na. Oh. Yan, oh, di ba? Sigo. Ayan. No, i-tap ko na lang po, no. I-kuan ko na lang. I-tap ko muna yung ano ba yan, yung kuan ng top box dito para ma-bolt ko na. Okay, sandali lang po mga busing, ha. <laughs> Yan na po, no. Uh, kuan ko na. I-kuan na lang natin to. O, diba? Moment of truth na kuan ko na. Oh. Tapos isubukan natin isara. Oh. Yun, sarado. O, diba? Ngayon, yung top box na lang i-try natin. Okay, sandali lang po mga busing, ha. Ayan. Sandali po, ah. Ilagay natin. Masubukan. Ayan. O, di ba? Ganda. <laughs> Sandali, ah. Yan, oh. O, di ba? May top box na siya. Oh yeah. Kahit na saan na tayo pumunta, hindi na tayo mag-alinlangan sa pagkuan. Oh. <laughs> Oh yeah. Ganda. <laughs> Hindi ko makakuan dito ng masyado, no, kasi may kuan lang yung space ko dito. Sa labas na lang natin titignan yan, okay? Sandali po, ah. Di ba? Ang ganda niyang tingnan. <laughs> Oh yeah. Mm. Oh. Yan. <laughs> Ano, ah, hanggang dito na lang po muna, no. Pag makalabas ako, i-video na lang natin ulit yan, no. Ipapakita ko sa inyo, okay? So hanggang dito na lang muna kasi magluluto na po ako, hapon na po, no. Mag alas kwatro na. Kaya magluluto na po muna ako, okay? So kita-kits na lang mamaya sa plaza mga busing. Gagawa ko ng isa pang video para sa plaza, okay? Ganda nga po sa inyong lahat at hanggang dito na lang. Love you all. Bye-bye. Wala, no? Ah, hindi ako makabidyo doon kanina sa kwan, sa may talyer kasi may sound sila mga busing, kaya Pabanjing-banjing lang yung kuha ko. Gusto ko sanang pukusan yung kanina kaso hindi ko magawa dahil sa may music sila, no? So ngayon, hanggang dito na lang po. <laughs> Nakita nyo din naman, no? Uh, pagka natin mamaya, ikot tayo sa plaza. Ipapakita natin, i-update natin yung plaza natin, okay? So hanggang dito na lang ulit. Bye-bye, love you all.
One eternity later.
Sticker, no? O, diba? Sobrang dumi. Panay ulan kasi. Ayan, dito. O, diba? Ito na po yung outcome ng top box natin na inilagay kanina. Ayan na po. O, diba? Ganda, no? Ito naman sa bandang harapan. Ayan. Okay din eh. At least na may malalagyan ako ng mga gamit at they can just in case na umulan o may mabili ako, di ba?